Hi po, good morning, good afternoon, and good evening. So guys, sa video pong ito ay papakita ko sa inyo ang buong mga ginawa ko sa isang araw. So guys, ito sinilip ko ang harap ng bahay namin. Umulan kanina nung galing tayong palengke, hindi ko na na-videohan kasi mahirap mag-video, wala tayong videographer. So ito, maputik pa nga yung daanan natin dyan, matubig, kitang-kita na umulan talaga. At ito medyo makulimlim pa yung panahon. Sana naman ay mamaya umaraw. At ito guys, yung harap ng aking tindahan, dito lang din sa harap ng aming bahay guys.
Po yun.
Yan nga guys, yung loob ng aking tindahan. Medyo makalat kasi alam niyo naman, busy tayo lagi araw-araw. Kumbaga, naisa lang sangkulaang sa mga dapat lagyan yung mga item. Tapos ay iba ng gawain ng ginagawa ko, yung mga priority dito sa bahay kasi alam niyo naman, mag-isa lang tayo, wala tayong helper. Kaya medyo magulo.
Kio!
Where is Kio?
Bakit?
Ah.
Bakit?
Ba't di ka pa natutulog? Sleep na. Sleep na. Sleep na. Ah, ang dami mong kalat ah. Sleep na doon.
Bye.
Sleep na ha. Naligo na no, bango.
1, 2, 1, 1.
Ha? Oh, alas 10 na oh. Sleep ka na ha? Oh, sleep. Pag ano, isa-isa mo na lamang. Matapos ko nga mabisita or masilip yung aking mag-ina sa kwarto kung ano yung kanilang ginagawa doon kasi hindi pa pala tulog si baby, ay nagpunta naman ako dito sa harap ng aking tindahan upang magwalis-walis, magpunas-punas. Palibhasa ay rough yung ating kalsada kaya talagang madalas na maraming buhangin dyan sa harap ng ating tindahan. Ito ay halos dalawang beses ko na walisan sa umaga at saka sa hapon. At ito rin, pinupunasan ko rin halos araw-araw itong ating harapan, yung salamin. At para mas magandang tingnan, malinis, siyempre nakakaakit tingnan pagka ganyang malinis. Para hindi rin tayo nakakahiya sa ating mga customer, baka isipin nila, dugyot, ayoko nung masabihan ng ganon. Kaya mas maganda na yung talagang linisan natin yan araw-araw. Natapos ko na nga linisan yung ating harap na tindahan. Siyempre, akala natin makakapahinga na tayo pero hindi. Meron pa naghihintay na gawain dyan. Ayan, nakaparking siya dyan sa harap ng ating tindahan. Kailangan natin linisan naman na itong si Mio bago natin ilagay sa kanyang grahe. Ginamit ko yan kanina, madilim pa lang. Ay, naulan niya. Siyempre, talagang maputik. Maraming tilapsik yan. Kaya lilinisan natin yan bago natin siya ilagay sa kanyang grahe.
Si Mio lang ang ginagamit ko kapag hindi naman ganun karami ang aking mga pamimilhin. Palibhasa, mabilis makabalik kapag ito ang gamit kumpara sa 4 wheels kasi pag motor, madaling hahanap ng parking. Pag 4 wheels, maano sa traffic, tapos yung parking niya talagang pahirapan din, lalo na sa palengke dito sa Tanza ay napakasikip. Napakalaking tulong talaga kapag ikaw ay may motor na ganito, lalo na dito sa lugar namin na matraffic. Pag may mga pupuntahan ka dyan na sa malalapit, easy lang, lalo na pag matraffic, kaysa sa magko-commute ka. Pag motor, ang bilis lang talaga. Wow, looking good. Press na press na si Mio namin. Parang bago uli, oh. Yan, iaakyat na kita sa grahe. Ayan, ang grahe ni Mio at saka ni Mirage. Tanaw lang siya dito sa harap ng aking tindahan, nakaseparate. Kasi nga, yung dating grahe ko ay pinagawan ko ng tindahan namin. Kaysa naman magtiyaga ako doon sa maliit na bintana at doon ako magtinda, pinalakihan ko yung tindahan ko, inilagay ko doon sa grahe. Uy, natapos na naman natin ang isang gawain. At binalikan ko nga itong pinapalambot ko na ulam. Mukhang malambot na siya kaya kailangan na natin pasingawin. At para mailagay na rin yung mga gulay na ilalagay. At eto, biglang may tumawag nga ng pabili. Kaya agad-agad akong pumunta dito sa tindahan namin upang pagbentahan siya. Ito rin ang isa sa nakakapagod ko talagang gawain, yung habang nagluluto ako na nasa kusina, tapos may biglang tatawag ng pabili. At akin nga sinilip uli yung aking mag-ina sa kwarto kung ano bang kalagayan na nila. At ayan, tulog na pala si baby, buti naman. At ito, atin ang lalagyan ng mga sangkap yung ating niluluto na sinabawang baka or nilagang baka ba yan. Atin ang i-ready yung mga sangkap. Yan, nilagay ko na yung patatas. At itong pechay bagyo ay hihiwain na natin. Ito ang naisipan kong i-prepare ngayong tanghalian kasi siyempre marami tayong gawain. Kailangan natin ng medyo masarap-sarap na ulam. At ayan, habang may nagluluto tayo, may tumawag na naman ng pabili. Ganyan talaga pagka nagluluto, ang daming minsan tatawag lagi ng pabili. Kaya ito, medyo sumasakit minsan ang paa ko dyan, binti. Kapabalik-balik. Wala tayong magagawa kasi wala tayong katulong. Kasi nga si Mrs. bantay kay baby lagi. Ay kaya ako lang talaga ang aasahan upang gumawa ng mga ganitong bagay. Hindi ko rin naman pinagsisisihan na kahit nananakit yung paa natin kapapabalik-balik kapag may bumibili, kasi naging buo naman po yung desisyon ko upang ako talaga ang maghawak nitong aming tindahan.
Buo naman nga po yung naging desisyon ko at nakahanda yung sarili ko sa anuman pagod, hirap, sakripisyo ay lahat ay titiisin. Hindi ko rin akalain na ganito ang magiging routine ko sa araw-araw. Kasi ang plano ko dati ay itlogan at bigasan na hahanap ng pwesto sa labas. Pero wala akong makitahan ng magandang pwesto, kaya no choice ako kundi yung tindahan naming nasimulan na nasa bintana lang dati nakasabit ay gawan ng pwesto dito sa garahe namin at ako yung mag-handle. Si Mrs. ang nag-start nitong aming tindahan. Siya din ang nag-handle niyan dati dahil nga nasa trabaho ako. Pero nakita ko na habang lumalaki si baby ay hindi niya kakayanin ang pagtitindahan at pag-aalaga kay baby. Kasi mas need ni baby ng tutok na magbabantay sa kanya kasi medyo lumilikot at nagiging delikado ang kalagayan ni baby kapag walang nakabantay. Kaya naman napagdesisyon na namin ni Mrs. na paggawaan ng sariling pwesto itong aming mga paninda at ako na talaga ang tumutok at magbantay dito sa aming tindahan. Medyo napahaba na po yata yung kwento ko. Tayo na at sisilipin ko muli yung aking niluluto kung pwede na ba itong matikman at ako ay nagugutom na.
Ano po yon? Ano pa po?
Maghahain na sana ako ng pagkain upang kami makapananghalian ni Mrs. Pero biglang tumunog ang doorbell at may nagsabi ng pabili po. Kaya no choice, dali-dali akong tumakbo upang bentahan muna natin si customer. Mas priority kasi natin yan kaysa sa pagkain. Ganyan po kapag may negosyo kayong tindahan or sari-sari store. Finally, makakakain na rin kami. Bibilisan lang natin kumain kasi baka may biglang bumili o kaya may mag-deliver ng paninda. Ayun nga po at hindi pa halos ako nakakainom ng tubig ay dumating na tong deliver natin mula kay grocery. Isa rin ito sa magandang orderan ng mga paninda, mga kasari. Kasi dadating na lang sa inyong harapan o sa inyong tindahan ang mga in-order ninyong paninda. Nilabas ko na nga yung in-order ko at kinuha ko upang ito ay ating ma-check isa-isa at makita kung tama ba ang mga nilalaman. Napakahalaga bilang isang negosyante na kapag tayo umorder sa mga online ng ating mga paninda ay i-check natin kaagad upang kung ito ay may mali or may mga damage ay mai-report at malaman agad nila ang problema. Kasi kung ang mga nilalaman niyan ay may damage, may butas gaya ng mga ngatngat ng daga or pumutok yung plastic, siyempre bilang isang negosyante, lugi na tayo dyan. Kaya mas mainam na i-check natin ng maaga para mai-report agad natin kung saan natin ito in-order. Ito naman ay kanilang papalitan kung sakaling may mga damage yung kanilang mga pinadalang paninda.
So far okay naman po yung order ko, kumpleto. Walang may damage, walang pumutok, walang may ngatngat, maayos. Kung ano yung nasa resibo, yun po ang nilalaman. Kaya perfect. At agad ko na rin pong kinat at niready yung mga walang laman nating box upang sa ganun pagka may bumili ay madali na at hindi na tayo magkakat pa. At para si customer ay hindi na rin maghintay na matagal at abot na lang tayo ng abot kung ano ba yung kanyang hinihingi. Yan din ang isang dahilan para tayo ay magustuhan at balik-balikan ng ating customer yung pagsiservice natin ng mabilis, on time, para si customer ay hindi na maghintay ng matagal. Habang ako nga ay nagkakat dyan ng mga nire-ready kong paninda ay panay din ang tayo ko kasi mayat maya din ang bumibili. May oras naman talaga na mayat maya yung nabili kahit tayo ay busy. Mayroon mang oras na kahit hindi tayo busy at naghihintay lang kay customer ay wala naman bumibili. Kaya nakakatuwa lang talaga ang ganitong may tindahan. Nagising na nga si Baby Kio at ayan, hawak-hawak agad yung kanyang laruan. Agad ko naman siyang nilapitan at tinanong ko kung mahaba ba ang kanyang naging tulog. At naglaro din muna kami ng kanyang motor-motoran, yung mga kotse niya. Siyempre, kailangan din natin kalaruin yung bata at bandingin, lalo na sa ganitong edad na willing-willy sa mga laruan.
Say hi. Sabi mo, hi. Hi.
Bye.
Hi.
Habang si Baby nga ay kumakain, ay kinuha ko ang mop at minap ko itong kanyang laruan. Kanina kasi nawalisan ko lang to dahil sobrang dami kong ginagawa kaya hindi ko na nagawang mapin. Sinabay ko na rin itong aming kusina at saka dito na rin sa kwarto ay nilahat ko na at para pagka si Baby ay naglaro, hindi agad magdumi ang kanyang damit at pati na rin yung kanyang mga paa at kamay ay hindi kita yung mga alikabok. Tiningnan ko nga yung orasan namin, aba lampas na pala ng alas 3, kaya pala sabi ko medyo nagugutom na ako. Palibhasa sobrang busy, hindi na namamalayan yung oras. Buti na lang talaga at may binili akong saging na saba sa palengke kanina kaya agad-agad ko itong niluto. Ginawa ko lang dyan banana cue para hindi na tayo magtagal. At ayan na nga, naluto na natin. Kain na tayo guys, merienda na po tayo.
Kiyo. Psst. Merienda, baby, oh. Kiyo, ay. Banana Q.
After nga namin kumain ng banana cue, ay may biglang bumusina na sasakyan sa tapat ng tindahan namin. Meron na naman palang deliver. Yung pala yung magdi-deliver ng tubig. Ayan at agad ko na rin binuksan yung pintuan. At sinabayan ko na rin habang binababa nila yung tubig, binuhat ko na rin paloob isa-isa yung mga galon ng mineral water. Sinabayan ko na rin sina kuyang delivery ng pagbubuhat. Ako naman dito pa diretso sa pwesto sa loob ng tindahan para kasi hindi na ako matambakan.
Itong mineral water ay isa ring magandang pandagdag na paninda kung kayo ay may sari-sari store. Walang expired, sigurado ang inyong kita dyan. Sobrang bilis din ang balik ng puhunan dyan kasi basic needs yan ng mga tao, kaya kung may tindahan ka, huwag kang magpapawala nito. Sa oras pong ito ay closing time na. Naisarado ko na po yung gate namin, naibaba ko na yung trapal ng tindahan, at nagbibilang na rin po tayo ng kita natin sa araw na ito. Sa awa ng Diyos naman po, ayos at maganda ang kita natin. Thank you Lord sa pinagkaloob mong benta. Fighting po sa lahat ng mga sari-sari store owner dyan. Laban lang sa lahat ng pagod.